Ko, no?
Um.
Pati ba naman niya? Eh, eh, kami ano, nakiusap lang yung tito ko. Eh, ano ba naman gawa sa yaya ko din dyan? Ay, wala, wala. Pero dito tayo.
Oo, oo. Tama na, Harot, ha?
Kaya makakaisip sa tatay.
Tama na, Harot, ha?
Talaga? Saan mo napunta?
Tama na yan, ha? Magtatay, ha? Tama na, ha?
Ano nakita ko na sa'yo?
Ha? Tama na, Phloe.
Pakalat-kalat.
Naman ko ginawa kong basura yung tao. Alam mo ba kung sino?
Sobra na yan, ha? Sobra na.
Ano malay ko? Kasi nga, hindi ko matandaan eh, yung address kaya niya. Ayos na.
Saan ka pupunta?
Kaya ba ako pupunta? Bahala na. Sige.
Kinakausap niya. Kinakausap na naman sa kusina po. May kinakausap na naman po ang bebe namin sa kusina.
Hindi nga ako siya. Hindi, hindi, ano,
Ay, sorry.
wala. Wala nung bata ako. Hanggang ngayon, ang hirap ng buhay ko eh. Hindi ko talaga nakasama yung mga magulang ko. Lungkot eh. Hindi mo makita yung palad ko.
Ha?
Ayun. Ayun.
Ay, ang cute naman natin ang katubi. Nagpagkatuka sa ganyan.
Hindi, kailangan ko.
Ay,
Hindi, hindi. May balat yan, balat.
ay, sasalatin ko.
Sabi mo.
Ay, ay, bakit ganon? Bakit parang ang gaspang-gaspang, parang papel de lihiya?
Hindi, ano yun eh.
Pwedeng panglinis yan.
Hindi naman hindi sila ba kasi, hindi kasi, kaya ganyan yung palad ko dahil. Sige, trabaho, bata pa talaga kaya trabaho, trabaho. Wala akong, hmm, pag naranasan ko kasi.
Oh, pucha.
Ikaw talaga. Sige, sila makakatayang.
Sakit, ah. Ang tiyan ko nga nakakalabog, ah.
Ano, ano, ano,
Bebengski. Aray ko, Bebengski. Aray ko, Bebengski.
Sige, ganyan.
gumagaan yung pakiramdam ko eh.
Ako sumasayo.
Kasi parang hindi mo kasi ako
Ano ba, ano gusto mo?
Parang hindi mo kasi ako sinuseryoso eh.
Eh kasi naman, masyado kang man seryoso.
Kaya, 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 kaya kasi ako,
Ngayon?
wala.
Sandali ah. Ako, nakikisama na ako sa'yo. Walang halong kahit ano yun, ha? Wala. At yung kaibigan ka.
Hindi ko naman maging
Wala na sa akin.
Wala naman kasi maging
Patuloy ka.